Isa ang bayan ng San Jose sa Occidental Mindoro sa dalawampu't limang lugar sa bansa ang nakapagtala ng mataas na heat index ayon sa PAGASA. Alamin natin ang pinakahuling sitwasyon doon. Nagbabalik si Alan Francisco live. Alan?
Dayan, andito nga ako sa San Jose, Occidental Mindoro, kung saan, gaya nga na sinabi mo, no, sinasabi rin ng PAGASA na pasok itong San Jose sa dalawampu't limang lugar sa bansa na mataas yung heat index. Ito yung init na nararamdaman ng tao. Ayon sa PAGASA, Dayan, papalo sa forty-two degrees Celsius ang temperatura rito. At bilang andito ako o kami, ramdam nga namin yung init dito ngayon. Kapansin-pansin ang mga sakahan dito na natuyot na ang mga pananim. Ang mga lupa may mga bitak sa sobrang init. Pagpatak ng alas diyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon, minsan nga alas nuwebe ng umaga, mas ramdam ang init ng panahon. Mas konti yung mga taong lumalabas ng kanilang bahay. Ang ilang lokal na pamahalaan, gaya rito sa San Jose, nagkansela ng in-person classes dahil sa init ng panahon. May mga naitatala ring health-related condition dahil sa init. Tumataas ang damages o pinsala sa livestock at palaisdaan, gayon din sa mga pananim o sa agriculture sector dito sa probinsya sa Pangkabuan. Dayan, inaasahan ngayong araw ang pagpunta rito sa probinsya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yan na rin yung pinag-uusapan ng mga residente, partikular dito sa San Jose, sa probinsya ng Occidental Mindoro. Dayan.
Okay, Alan, isang tanong lang nabanggit mo, no, na affected talaga yung agriculture sector dyan sa lalawigan na yan. Ano yung mga tulong o ayuda na naibibigay na ng gobyerno para matulungan yung mga apektado nating magsasaka na apektado nga nitong napakainit na panahon na nararanasan dyan ngayon, Alan?
Oo. Dayan, sa inaasahang pagpunta ngayong araw ni Pangulong Marcos, ilalatag yung mga tulong ng uh, government na yan. Pero I understand do, bago pa man magpunta rito ang Pangulo, the usual na tulong na ibinibigay, halimbawa ng Agriculture Department sa mga sakahan, nariyan yung patubig, nariyan din yung mga loan o pautang para kahit papano ay uh, may pandagdag panggasto sa mga nalulugi ng pananim yung uh, mga magsasaka rito. Yung iba pang mga ayuda ng gobyerno, ihahatid ko mamaya dahil ilatag nga yan ng uh, mga grupo o ng mga ahensya ng pamahalaan na pupunta rito sa probinsya. Dayan.
Alright, maraming salamat sa update, Alan Francisco.